Sa nakaraang ilang araw, si Donald Trump ay nakapagsalita ng napakarami at nasabi niya halos lahat ng bagay agad-agad. Pinabayaan ako ni Putin. Handa akong gumawa ng higit pa laban sa Russia kung tatamaan ng mga kaalyado ang China at titigil silang bumili ng langis mula sa Russian Federation. Hindi ko nakikitang kailangang agad hingin kay Putin ang tigil putukan. Tatapusin ko agad ang digmaan, pero marami na namang kondisyon. Kasabay nito, nagkaroon ng press conference kasama si United Kingdom Prime Minister Keir Starmer, kung saan tinanong ng media tungkol sa mga parusa, China at Ukraine. Kaya sa episode na ito, buuin natin ang puzzle. Ano talaga ang nasa mesa sa White House? Anong mga alas ang meron? Bakit sinabi ni Trump ang linyang niloko talaga siya ni Putin? Ano ang posibleng susunod na mangyari dito? At may tsansa bang mas masakit para sa Moscow ang mangyari? Hindi lang sa salita kundi sa gawa. Ito ang ibig sabihin ng mga sinabi ni Trump. At ano ang mga nasabi niya nitong mga nakaraang araw? Ako si Alexi Pechii. Ngayon, ika-19 ng Setyembre sa kalendaryo. Bago magsimula ang episode, gusto kong ibahagi ang isang interesting na YouTube channel na personal kong pinapanood para kumalma matapos makarinig ng maraming balita. Halimbawa, ito ang pag-uusapan natin ngayon. Inirerekomenda ko ang YouTube channel ni Olga Bobira, isang psychologist na may maiikling video tungkol sa anxiety, boundaries, at relationships. At napakahalaga nito tungkol ito sa pagiging produktibo at kung paano hindi ma-burnout. Ito ay mga maiikling episode na ipinaliwanag sa isang malinaw na wika. Sa totoo lang, bawat video ay isang malinaw at madaling hakbang papunta sa kalinawan. Mag-subscribe sa YouTube channel ni Bobir Apsay. Nasa video description ang link. Kung nakasubscribe ka na sa YouTube channel ni Alexei Pechii at bahagi ka ng komunidad ng Critical Mag-isip, siguraduhin ding mag-subscribe sa YouTube channel ng Psychologist. Ang link ay nasa description ng video na ito. Maaari ring mag-iwan ng komento sa video niya. Malaking pagbati mula sa aming YouTube channel. Kaya, binigo ako ni Putin, sabi ni Donald Trump sa isang press conference kasama si Keir Starmer. Tinalakay dito ang pagdami ng pag-atake ng Russia matapos ang Alaska Summit at ang kawalan ng progreso sa negosasyon ng Kyiv at Moscow. Ipi, akala ko papunta siya sa kapayapaan, pero pinili niya ang paglala. Paulit-ulit nang sinabi sa iyo ito ng mga Ukrainyano mula simula ng iyong pagkapangulo, Donald Trump. Ano? Paano mo pagsasamahin ang ibig sabihin ng kalbong walang kwentang tao na si Putin at kapayapaan? Matagal nang ipinaliwanag na hindi magkasundo si Putin at kapayapaan. Hindi niyo pa rin ba gets? Ngayon, sinasabi nila, akala ko papunta siya sa kapayapaan, pero pinili niya ang paglala ng sitwasyon. Pero pagkatapos noon, talagang nagwala si Trump at marami ang nagulat. Sinabi ng Pangulo ng Estados Unidos na ang problemang akala niya ay pinakamadaling lutasin dahil sa relasyon niya sa diktador ng Russia na si Vladimir Putin ay mas naging komplikado pala.
Sinabi ng Pangulo ng Estados Unidos na mas maraming sundalong nawawala sa Russia kaysa Ukraine. CP, maraming pinapapatay at nawawalang tao si Putin higit pa sa pinapatay ng Russia. Mas madalas din mamatay ang sundalong Ruso kaysa Ukranyano. Muling sinabi ni Trump na hindi raw sana nagsimula ang digmaan sa Ukraine kung siya ang presidente, hindi si Joe Biden. CP, sa digmaang ito, milyon-milyong tao at kaluluwa ang namatay. Hindi lang mga sundalong Amerikano. Ang mga sundalo ay namamatay sa bilis na hindi pa nakita ng sinuman mula noong ikalawang digmaang pandaigdig. Pakiramdam ko responsibilidad kong lutasin ang problemang ito dahil doon. Kasabay nito, isa pang mensahe ni Trump sa parehong press channel noong araw ding iyon ay ganito ang tunog. CP, mukhang hindi pa ngayon ang tamang panahon para hilingin kay Vladimir Putin na itigil ang putukan. Kung kailangan kong humiling ng tigil putukan, gagawa ako ng mahigpit na hakbang. Kailangan pang pababain ang presyo ng langis. Matatapos ang digmaan ng Russia at Ukraine kung bababa ang pandaigdigang presyo ng langis. Ngayon, pakiusap magbigay pansin. Ibig sabihin, ang presidente ng Amerika na dati tinatawag na leader ng malayang mundo ay nagsasabing humingi kay Putin. Sabi niya, hindi ngayon ang oras para hingin kay Putin ang tigil putukan. Hindi dapat utusan o parusahan ang diktador na si Putin, kundi humingi. Pagdadahilan ni Trump, dapat unahin ng Europa ang pag-atake sa Russia at China. Titingnan ko ang mga magiging epekto at kung magiging epektibo ito, agad ko ring ipapataw ang mga taripa at parusa at aangkinin ko ang lahat ng tagumpay. At kung hindi ito epektibo, malamang bibigyan pa ni Trump si Putin ng 2 linggo ulit. Tapos tatanungin niya ang Europa, bakit kayo nagpatupad ng mga taripa? Sa totoo, desisyon niyo to, hindi ko kayo pinilit o tinulak. Sinabi ito ni Trump sa press conference kasama si Keir Starmer, punong ministro ng United Kingdom. Binanggit ni Trump ang pagkakaibigan, pagkakaisa at hangaring makamit ang kapayapaan. Hindi binanggit ni Starmer ang mga detalye ng sekundaryang parusa sa Russia, ngunit binigyang diin ang suporta sa Ukraine at transatlantikong ugnayan. Ngayon, ang pagsusuri. Ang pahayag ni Donald Trump na pinabayaan ako ni Putin ay hindi lang personal, kundi pagtatangkang baguhin ang naratibo. Na tipong, nag-alok ako ng kapayapaan, nagbigay ako ng konsesyon, ginawa ko ang lahat para sa kapayapaan, pero hindi tumugon ang Moscow. Ibig sabihin, ngayon ay lubos na makatwiran ang aking mahigpit na mga hakbang. Siyempre, kung mangyayari man ang mga yon, pero kung sakali, nagbabala na ako. Pero ang buong problema ay nasa susunod na dalawang pahayag ni Trump na muling isinabit ang pagiging mahigpit na ito sa mga kondisyong halos imposibleng matupad. Hindi kayang at ayaw ng Europa na pumasok sa isang ganap na digmaang taripa laban sa China. Diretsahan itong sinasabi sa Brussels. Hindi pa agad ititigil ng Hungary at Slovakia ang paggamit ng enerhiya mula Russia bukas. At batid ito ni Trump. Ibig sabihin, ang estruktura ay gumagana lang ulit bilang harang. Maganda sa kamera, pero sa praktika, wala talagang silbi.
Ano pa kaya ang mas masakit para sa Kremlin kahit wala ang mga kung sakali? Napaka-konkretong listahan. Pangalawang parusa sa shadow fleet insurance at personal na aksyon laban sa mga port ng transshipment at middleman na nag-ooperate nito. Itong mga gray na batch ng langis ng Russia. At mga targeted na hakbang laban sa mga bangko ng second tier sa Asia kung saan dumadaan ang barter ng langis kapalit ng bakal at kung saan may kakayahan pa ring magbayad ang mga Ruso hanggang ngayon. Nasa ganap na kapangyarihan ng Estados Unidos ng Amerika, MEN EV. Hindi kailangan dito ang konsensus ng European Union, kundi desisyon ng Department of Finance at Department of State ng Estados Unidos. At bawat ganoong maliit na bahagi ay sa loob lamang ng isang linggo ay nagdudulot na ang Russian barrel ay mas mababa ang halaga kumpara sa European 19 na package ng mga parusa. Malakas sana ang kombinasyon, pero hindi ginagawa ni Trump. Sabi niya, niloko siya ni Putin. Magiging mahigpit ako. Magiging sobrang mahigpit akong lalaban balang araw. Ngayon, tungkol sa pagkikita kay Keir Starmer, pagpapatuloy. Ang Britanya dito ay tradisyonal na tumatayo sa matigas na posisyon, tulong sa Ukraine, mga parusa laban sa Russia, intelihensya at iba pa. Para sa London, ang pinabayaan ako ni Putin ay talagang walang kabuluhan. Wala pa rin konkretong aksyon, puro parusa lang. Si Starmer ay magalang pero matiyagang nakikisali rito. Sabi niya, mahalaga ang kapayapaan, pero wala ito kung walang lakas. Kaya ang susunod na palatandaan ay mga dokumento, hindi mga salita. Maglalabas ba ng bagong parusa ang Estados Unidos laban sa mga kumpanya ng seguro, daungan, shadow fleet at bangko sa mga darating na linggo? Kung lalabas ang pariralang ito, gagawa ako ng mas malaki at magkakaroon ito ng anyo. Kung hindi, isa na namang ikot ng negosasyong estetika mula kay Donald Trump. Isa pa, sinabi ni Trump na hindi niya kailangang hilingin kay Putin ang agarang pagtigil. Parang inaalis niya sa sarili niya ang papel ng masamang pulis para sa Kyiv. Pero para sa Kremlin, nababasa ito bilang, mga pare, marami pa tayong oras. Wala nang deadline mula sa Estados Unidos. Ibig sabihin, pwedeng sirain ang infrastruktura, magpalipad ng walang lamang drone sa Poland at pahabain ang linya ng harapan. Ito ang gray area kung saan nahihirapan ang Ukraine dahil araw-araw may nasasawi, pati Europa dahil tumataas ang panganib sa hangganan at ang Estados Unidos. Dahil tila naghihintay lang ng kaalyado, hindi mukhang tunay na pamumuno ang pamumuno ng Amerikano. Hindi kami ang mangunguna sa inyo, kundi sige, kayo muna, tapos kami naman. Konklusyon, ang sinabi ni Trump, pinabayaan ako ni Putin, ay epektibo lang pag may kasamang masakit na bagay. Pangalawang parusa sa Shadow Fleet, mga bangko at daungan, mas mabilis na supply ng long-range air defense missiles sa Ukraine at pampulitikang suporta sa Western Air Dome sa Ukraine. Kaya ng Estados Unidos gawin ito kahit walang ganitong kondisyon. Pero paano ang Europa? Itong mga hakbang na binanggit ko, hindi na kailangan ng anumang pag-apruba.
Nagawa na ito ng Europa. Pagkatapos nito, hindi ito pagbabago ng direksyon. Ito ay retorika lang. Retorika lang talaga ito. Itinutulak ng Britanya ang Europa sa sariling direksyon. Pinipilit ng Europa gamit ang ika-19 na pakete, kaya Amerika na ang susunod na kikilos. Pero gagamitin ba ni Trump ang pagkakataong ito? Sa ngayon, malinaw na hindi. Inaamin na niya. Niloko niya ako, nabigo ako, akala ko magtatagumpay pero wala ring nangyari. Pinili ni Putin ang gulo kaysa kapayapaan. Mukhang sinasabi na ni Trump ang mga dapat mag-udyok sa kanya na kumilos. Pero pagkatapos ng mga salita, wala talagang kasunod. Dito ko na lang ilalagay ang tutuldok. Ilagay ninyo ang inyong opinyon at mga konklusyon sa mga komento sa ilalim ng episode na ito. Mag-subscribe kayo sa channel, pindutin ang kampanilya, at huwag kalimutang mag-like. Iyan lang po. Ingat kayo. Paalam sa lahat!